Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, eh babahagi ko sa inyo ang aking sniper meta build dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so if you guys didn't know, ang pinakaunang job na ginamit ko sa Ragnarok is sniper. And balak ko siya ulit gawing main this upcoming O B T. Kaya ngayong araw, eh isi-share ko sa inyo ang aking sniper A D L build or crit build kung tawagin. Ganito nga pala yung itsura niya sa P V E. So, eto yung nakikita kong meta build ng snipers. Since bukod sa sobrang dali niyang buuhin, eh hindi rin siya magastos sa S P pots. Kaya for sure, makakatipid ka sa Zenny. So, huwag na natin patagalin pa. Simulan natin sa stats. Okay, so tatlong stats ang gagamitin natin sa build na to. Agility para sa attack speed and flee, dexterity pampataas ng damage and hit rate, and luck naman para sa crit, crit def, and hit rate ng debuffs. So kung archer ka pa lang, ang uunahin mo lang lagyan na stat is dexterity lang muna. Para bukod sa meron kang damage, eh hindi ka mag-miss sa mga mobs. Pagtungtong mo naman ng hunter, eh hatiin mo na yung stat points mo sa agi and dexterity. Pagpapantayin mo yan silang dalawa. And kapag sniper ka na, eh doon na tayo maglalagay ng luck. So thirty percent agi, thirty percent dex, and forty percent luck yung distribution natin. So etong tatlong base stats din ang dapat natin kunin sa enchants. Pero kung wala, eh pwede na rin yung attack, attack speed, critical, physical damage increase, or kung maswerte ka, eh sharp or arch, which are special enchants. Next is skills. Sa archer skills, ang kukunin natin is Vulture's Eye level ten. Pinapalayo niya ng range natin and pinapataas yung hit rate. Owl's Eye level ten, pinapataas niya yung dex. Arrow Shower level ten, ito yung A O E skill natin na very useful sa mga quests, instance, and grinding. And Elemental Arrow level ten, pinapataas niya yung damage ng auto-attack natin, pero pag lumampas siya sa level ten, eh mas lalaki yung damage na makukuha natin sa dex. Sa Hunter skills naman, eh Improved Concentration level ten, pampataas ng agi and dexterity. Pero pag lumampas siya sa level ten, eh magbibigay din siya ng crit damage and auto-attack damage increase. Splitting Arrows level five, di natin to gagamitin, prerequisite lang yan. Heavy Arrow level ten, single target siya and kung sinong tatamaan, eh mas lalambot siya sa auto-attacks natin. Blitz Beat level ten, ito yung automatic atake yung ibon natin. By the way, yung chance na mag-proc yan ay nakadepende sa luck, kaya kung mataas ang luck mo, eh mas madalas din da-damage yung ibon. Lightning Arrow level three, ito yung pang-reveal natin ng invisible units and traps. And Beast Mastery level ten, pampataas ng damage ng ibon.
Sa sniper skills naman, ang kukunin natin dyan ay True Sight level ten, buff yan na pampataas ng base stats, attack and critical hit. Ferrity Awakening level five, pampataas yan ng critical hit kapag low H P ang kalaban. Windwalk level seven, buff to na pampataas ng movement speed and flee. And Trump Tamer level ten, buff naman to na pampataas ng damage ng ibon. And kapag lumampas siya sa level ten, eh nagbibigay din siya ng attack and crit damage. So kapag nakadistribute ka na ng total of one hundred twenty skill points, eh pwede na natin i-over-ups yung iilang skills dyan. So gagawin natin level twenty yung Elemental Arrow, level twenty sa Improved Concentration, level ten sa Ferrity Awakening, and level fifteen naman sa Trump Tamer. So sa manual skills, ang ilalagay natin dyan ay Windwalk, True Sight, Arrow Shower, Heavy Arrow, and Lightning Arrow. And sa manual naman ay Normal Attack, True Sight, Heavy Arrow, and Windwalk. Next is gears. Okay, so meron tayong dalawang set ng gears na gagamitin, ang temporary gears and endgame gears. So from early to mid game, ang gagamitin natin ay ang spirit set na makukuha natin sa Rift instance. Pero huwag kayong malilito dahil ang mga spirit equipments na yan ay merong iba't ibang stats. Kaya sa offhand, gamitin natin yung may luck na stat and i-refine natin siya hanggang plus twelve. Sa armor naman, ay may stat na agi and luck and i-refine din natin siya hanggang plus twelve. Sa cloak, yung may luck and crit and i-refine din natin siya hanggang plus twelve. Sa shoes, yung may agi and crit damage and i-refine natin siya hanggang plus twelve. Sa accessory, isang fairy in bottle and isang spirit accessory na may luck and crit damage and i-refine natin siya hanggang plus twelve. And sa weapon, e epic spirit beacons yung gagamitin natin. Then, i-plus twelve muna natin siya bago sagarin ng upgrade para maging plus ten na siya na spirit bow. So, yan yung set na gagamitin natin sa early to mid game. Pero sa end game, ipapalitan din natin yan ng craftable gears. Ano-ano ba yon? Sa offhand, tier eight na Niles Bracelet and i-refine natin siya to plus fifteen. Sa armor, tier eight na sniping suit and i-refine natin siya to plus fifteen. Sa cloak, tier eight na undershirt, then i-refine natin siya to plus ten. Sa shoes, tier four na rune boots and i-refine natin siya to plus twelve. Sa accessories, isang tier four na fairy bottle and i-refine natin siya to plus fifteen. And isang tier eight na lock necklace and i-refine natin siya to plus twelve. And sa weapon, tier four na malang snow crab and i-refine natin siya to plus fifteen. Ito yung pinaka-solid na set ng A D L Sniper, pero sobrang gastos niya naman i-tier up, i-refine, and butasan ng card slots. Kaya pang endgame talaga siya. Then sa head, yung pinaka-best na nakikita kong gamitin natin is yung Snow Child. Meron siyang ten percent base and job X P bonus kapag kumikil ng mobs, and additional damage na nagsiscale sa base level mo. Sa eyes, Angel Spirit para sa bigay niyang four percent attack.
Sa mouth, Blowgun para sa bigay niyang Dex, and itry natin siyang i-plus fifteen. Sa back, Devil Wing para sa bigay niyang plus one all stats and five percent damage. And sa tail, e Loli Ruri's Cat. Every normal attack mo, e mababawasan ka ng two S P. Pero madadagdagan naman yung damage mo ng max S P multiplied to one plus luck over one hundred. So for example, yung akin, meron akong eight hundred ninety-one max S P and meron akong one hundred sixteen luck. So gamit ang PEMDAS rule, eh madadagdagan yung normal attack ko ng one thousand nine hundred twenty-four point five six damage. Next is cards. So sa weapon, ang habol nating cards is yung nagbibigay ng critical damage gaya ng Goblin Archer, Steam Goblin, or Kobold Archer card. Sa offhand, Thief Bug card para sa plus ten hit. Sa armor, Anolian card para kapag inaatake ka, eh may chance kang mag-proc ng plus five A G and Dex. Sa cloak, Bafo Junior card para sa plus two A G and plus five crit. Sa shoes, Mill Thief Bug card para sa plus three percent attack speed. Sa accessories, Greatest General card para may chance kang mag-proc ng plus ten percent final damage or Kobold card para sa plus ten crit. And sa headwear, Cramp card para sa plus three luck and plus five flee. Next is Acer Monument. Okay, so etong Acer Monument eh sobrang dami mong pwedeng lagyan dyan. Depende syempre sa kung gaano ka kasipag mag-donate sa guild nyo. And personally, hindi ko pa siya ganong kakabisado. Pero ang mga nilalagyan ko dyan is yung mga nagpapalakas ng elemental arrow damage, nagpapataas ng chance to trigger blitz beat, pangpalakas ng arrow shower, and kung may sobra pa, eh balak ko din kunin itong mga decks. Siguro gagawa na lang ako ng updated video kapag nakabisado ko na siya. And last but not the least, arrows. Okay, so dito sa ROM Classic, eh sobrang dami natin pwedeng bilhing arrows. Merong fire, water, earth, wind, ghost, dark, and holy arrows. And lahat yan eh pwede natin ilagay sa item bar para madaling magpapalit-palit ng elements. Punta ka lang sa bag, consumables, pindutin mo tong espada na icon sa lower right, and i-drag mo dyan lahat ng arrows. So by the way, kung hindi mo alam kung paano nag-work yung elements, eh punta ka lang sa bag, Traveler's Notes, Adventure Guide, then Attribute Restraint. May table dyan para sa strengths and weaknesses ng mga elements. So, yun. Every time na meron tayong idadagdag or babaguhin sa build, eh makakaasa kayong mag-a-upload ako ng update video. Kaya kung meron kayong corrections or suggestions sa build natin, eh wag na wag kayong mahihiyang mag-comment sa baba. Malaking tulong yan mga bro. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.